Good morning! Good morning mga mamshis. Ayan, tingnan nyo. Oh, umuulan. Kada-deliver ko lang kay Lucas. Ayan, o, diba? Start na naman ang araw ni nanay. Ayan, tapos ngayon ay didiretso na akong mag-grocery, guys. Ayan. Para, ano, dali. <laughs> Ayan. Whew. Ayan. Ay, ko muna kayo dito, ha. O, diba? Basang-basa. So, ayan, guys. Oras is eight thirty-eight. At, uh, umpisahan na naman ang ating araw. Ayan ay Martes. Sabi nila titigil daw yung ulan mamaya, pero ngayon super lakas niya. Hindi naman super lakas, pero hindi naman siya yung ambon. <laughs> So, ayan. So, ayan. Baka nakalimutan ko yung aking listahan. Ayan, nandito pala, guys. So, ayan. Naglista ako konti nang para hindi tayo makalimot. Bread, liver spread, egg, yogurt, dinner. Tingnan ko kung ano yung sale na dinner mamaya <laughs> dyan. Pwedeng lutuin. Tapos pizza, apple, saging at kape ni Mister. Yun yung mga importanteng bibilhin natin today. So, ayan. Tara, samahan niyo ako. Eh, may kwento pala ko. Sandali. <laughs> Nakalimutan ko kagabi, guys, mag-alarm. Diyos ko, buti na lang yung pusa namin to the rescue kaninang umaga talaga. Kung hindi, hindi talaga ako nagising. Mga seven twenty na. <laughs> Usually seven ten ako nag-a-alarm or seven oh five. As in, naano yung pusa namin, naano ako sa pusa namin, nagising talaga ako sa pusa namin. Uh, nag-ano siya, nag, uh, naghingi, humihingi siya ng pagkain. O, di ba? Buti na lang. <laughs> At nandyan yung pusa namin. Nagmiyaw-miyaw siya kanina. Ayan. So, yun lang ang kwento ko tungkol sa pusa namin na <laughs> ginising ako. So, ayan guys. See you later. Alligator. <laughs> Ayan guys, nasa sentro na ako. Kakagat lang ako nitong, ano, hindi pa pala ako nag-aalmusal. Ayan, nakalimutan. Kain na mamaya. Dadaan na din ako sa library. May nakalimutan pa kaming isang librong hindi nasuli. Tapos, dinala ko ito, oh, yung hindi nakain ng mga bata na bread. Uh, tumigas siya, kaya yan, inano ko, small pieces para ibigay ko sa mga ibon bago ako umuwi. Hmm. Nadala din ako ng sarili kong basket kasi ang mahal-mahal guys ng plastic. Four kroner ang isa. Pati ano, tumataas. Ayan. Nagkape lang ako kanina. Hmm. Tara na, tara na. At uh, bilisan natin ang ating mga galaw kasi alauna guys yung pasok ko mamaya. Magdadala tayo nito. Ilalagay natin sa ano ba ito? Cart. <laughs> Kita niyo yung mga kuko ko guys. O, pagpasensya nyo na ha. Ayan. Tap, bumili naman ako kahapon ng ano, ng ano ba yan? Nail polish remover. So, try kong tanggalin mamaya. D I Y tayo kasi nga wala tayong pang mani pedi dito. fifteen years na ako sa Norway pero hindi pa ako na-try magpa-manicure pedicure. Dito as in walang wala pa. Sariling sikap. <laughs> Ano natin kung magkasya. Ayan, tara. Tumila na yung ulan guys. Pero napakadilim ng kalangitan. <laughs> Ah, diba nakalimutan ko guys na medyo malayo pala tong <laughs> nagparkingan ko, diba? Ha, na ano tong mga braso ko na exercise. Ayan, oh, diba bumili pa ako ng mga gatas, yung bigas na dalawang kilo, mga prutas. Ay. <laughs> So ayan.
Close pa yung library. Diba, ang bilis ko kasing nag-grocery. So, ayan, magpapakain muna ako ng mga ibon. Ibibigay ko yung ano, tinapay na inano natin. So, tara. Hi guys, ayan, nasa bahay na ako. Inaayos ko na itong mga pinamili ko. Magba-vacuum at magpapahinga saglit. Tapos, magre-ready na naman papuntang trabaho. So, <laughs> yun lang ang araw, yun, yun na lang ang nagaganap araw-araw. <laughs> So, guys, i-ano ko lang ang mga ito.